Eh, huwag maingay.
Dito lang kahahaba, ah.
Hello, mga gagayyem! Isang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat. Dito sa video na ito, gusto ko lang na ibahagi itong solar light na nabili ko at kung paano ako gumawa ng stand ng solar panel dahil ikinabit ko din lang ito sa bakod. Siyempre, gaya ng dati, DIY pa rin tayo. Madalas kasi kaming gabihin ni Madam habang naghahalaman dito sa aming likod bahay. Kaya naman, naisipan ko na dagdagan ko ang pailaw. Maibahagi ko lang sa inyo ito, mga gagayyem. Ang performance kasi ng unang nabili na solar light ay tumatagal na ng 3 taon at satisfying pa rin naman talaga ang performance nito dahil hindi siya madaling magde-drain at umaabot pa ng umaga ang kanyang ilaw. Nagsubok din kami dati ng ibang brand, parehas din lang na 100 watt, pero mas panalo pa din at tested itong ikinakabit ko ngayon. Ang presyo na ito ay napaka-reasonable na para sa akin dahil talaga namang tumatagal at naisa-serve niya ang kanyang purpose. Araw ngayon ng mga unang namayapa, kaya naman si Kadamo ay naisipan niyang mag-costume ng pang-Halloween. Kinuhanan ko ng picture itong mga pailaw ko sa likod ng bahay at makita naman ang diferensya nila. Magkaparehas din ang brand. Yun nga lang, mas nauna naman na magserbisyo ito ng 3 taon. Maliwanag at tumatagal pa hanggang umaga. At itong isa naman na nasa bandang kanan, ito yung bagong installed na solar light. Kaparehas din lang ng brand nung nauna. Kung may solar light ka din, gayyem, na galing sa online, mag-comment ka lang sa baba at sabihin mo kung ilang taon na ang inabot ng iyong solar light. No need to worries na, mga gagayyem. Inilagay ko na sa description box dyan sa ibaba ang specification ng pailaw na ito para mapadali ka sa pag-search kung gusto mo rin ba ang ganitong brand. Sa puntong ito, stand na ang ginagawa ko. Dito ko kasi ikakabit ang mga bracket ng pailaw para maganda ang orientation ng solar panel at solar light. May konting salo-salo kasi ngayong hapunan, kaya medyo abala ang mga kapamilya.
Pwede na to, Ma.
Para na simula na
Konting break-break muna mga gagayem, dinner time na. At pagtapos nito ay diretso na ulit ang paggawa ng stand para sa solar light.
Ayun na ning oh, rice.
Mayroon naman kaming inihaw na tilapia at isang pirasong hito.
Yung? Hindi ah, mayroong toyo oh.
Dito ka na, tabi kayo ni Papa Jan.
You know, toyo.
May nabenta pa kami malaki ay.
Oo nga.
Kaya nga.
Plywood. Tampo sana. Ay, yung hinatid mo? Papa, mamaya dali mo yung susi.
Yeah.
Kunin
So,
Ang Josie.
natin yung plywood dun sa'yo.
ngayong gabi?
Mamaya.
Bukas mga madaling araw ah.
Ah, sige.
Alin mo? Plywood.
Plywood.
Sama ako.
Wala kang toy ko.
Ganyan.
Para hindi malayo, ingkan, oh. Kunin mo na yan, oh. Ingkan.
Ang sarap ng bayat.
Sige na.
Nga ako sa internet eh. Welcome to Greece, sabi niya ay. <laughs> Pero mga <laughs> puntod na puti yung <laughs> background niya.
Ayaw nga.
Eh, magandang idea yun. Ay, sabi ko nga.
Welcome to
Meron pa yung ano, last hour na ay.
Greece.
Greece.
Tangkaw. Minum ka pa. Marami pa, oh.
Marami pa oh.
Alam mo, yung nireject nila yung ano, saging. Ay, kulang pitik na kasi. Kunan mo na.
Pagtapos ng siesta, back to work na ulit ako nang matapos ang kailangang tapusin. At para sa kinaumagahan, konti na lang ang balanse at maikasa na agad. Total, umabot ka na sa puntong ito ng aming video. Tapusin mo na ito hanggang dulo para makita mo yung resulta ng ginawa kong stand ng solar light at kung paano ko ito in-install. Ito naman ang aming alagang ibon, kakachill kong tawagin. Bagong pisa kasi yung mga inakay niya, kaya sobrang galak namin ni Marcos. At ito nga, silipin muna natin mga gagayem at ina-expect namin na dumami pa sila.
Kuhanin mo yan, Papa, yung eggshell.
Ba't complete?
Good.
Dapat din, Papa, yung nasa dahil sa chicken feet, Papa. Meron ganyan.
Kaya kung bago ka pa lang dito sa aming channel mga gagayyem, i-like nyo na ito agad, i-share at mag-subscribe. Huwag nyo na rin ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga susunod naming i-upload na videos. Hanggang sa muli, paalam!